<laughs> Dali ka na.
Ano yan, Han?
Ayan oh, Milo tayo. Tapos ano, yung ulam natin, ano, iskabitsi.
Ano yan, isdahan?
Binili ko nga lang tuhan eh.
Magkano, Han? Magkano?
Ay, basta binili ko lang yan. Isang piraso lang.
Sige, Han. O, sige, dasalan mo na, Han. Ba- bago tayo kakain.
Mag ano, hati-hati lang.
O, sige.
Hati lang tayo nito sa isang ano natin.
Dasal muna tayo, Han. Kasi ano, mm, dasal ka na.
Hmm.
Sige na.
Sige na.
Mm. Okay.
Panalangin namin itong pagkain na nasa harap namin, Panginoon Diyos. Busog po kami. Pangalan ng banal na nakapagligtas sa amin. Amen.
Yes! Kain na kami! <laughs> Skabitsi. Magkano bili mo ito, Han? fifty? Han?
Ha?
fifty ito? Skabitsi? Ah, sixty?
sixty.
<laughs> Wala.
Hmm, sixty yan ang isang ano.
Wala. Han, wala palang mura ngayon, no?
Naku, mura.
<laughs> Ha? Wala na mura, no?
Wala na yung mura ngayon.
<laughs> Ma mahal nga yung ano, bilhin ngayon, guys, no? Time.
Kain po tayo. Ito lang yung ulam namin. <laughs> Hmm.
Skabitsi. Ito, ulam namin, no? Uh, Skabitsi. Oh, yun lang.
Isang piraso, hati lang kami.
Isang piraso, hatiin namin to. Oh. Akin, hindi lahat sa akin, okay na. Ikaw lang kaubos na akin. Sabaw sa akin, pwede na.
Hmm?
Kahit sabaw sa akin, pwede na sa akin.
<laughs>
<laughs> Hmm. Siyempre, big, ano, yung asawa natin, ano, paunahan natin ano, sa ulam niya. Oh. Bigyan natin ng ulam. Hmm.
Sige na, kaya kakain ka na. Ano oras, oh.
Sarap, no?
Ba't dinidilaan mo pa yung kamay mo? Okay.
May sabaw kasi.
Sayangan ka?
May sabaw.
<laughs>
Kain po.
Kain tayo, kain.
Ay, melo mo.
Ano?
Ano parang isda to, Han?
Hmm?
Ano, ano parang isda to?
Ano? Mm, matambaka.
Ano matambaka?
Hmm. Sabi mo, sabaw lang sa'yo.
<laughs> Huh?
Hmm? Hindi ka tumawa. Hmm, sabaw lang sa'yo.
Hindi.
Tapos ngayon,
Hindi, ano din. Grabe ka naman, Han. Sabaw, may bigay sa akin, Han. <laughs> Joke lang kayo na, ha?
hmm.
Grabe ka naman. Sabaw. Mm. Busin mo yan siya.
Ikaw ang mamadali kainan kaya may pupuntahan ka pa.
Wala. <laughs> Mm. Kaya na. Nasa mo. Dahil ng tinik, no? Tanghali yan. Ang ulam mo may tanghali.
Maghanap.
Ha?
Maghanap.
Oh, mamaya ng tanghali yan.
Hindi, mag-ano na lang, mag-noodles lang tayo.
Noodles?
Hmm.
Pwede na yun. Han. Maganda yan, may ano, may, may tuyo ka.
Tuyo.
Oo. Sabi nito yung ano, yung ano, yung paborito ko yung ano, yung dilis.
Mm, masarap din yung tuyo. Dilis?
Mm.
Hmm, sige, mamaya. Maghanap ako ng dilis mamaya.
Hindi ka mamaya, ha?
Hmm.
Kahit isang ano lang, isang balot lang. Di ba, magkano isang balot? twenty?
Hmm.
Pwede na yun, han. I, ano mo lang, i, i-prito mo lang.
Mm, iprito na lang.
Mm. Sabaw lang sa akin, sabaw lang, ha?
<laughs>
Sabaw lang, pwede na.
Sabaw, mm, dapat na maubos yan, sabaw pa.
Kain po tayo, kain. Sarap, sarap talaga. <laughs> Masarap yung pagkain namin, oh. Mm, sabaw, oh. Iskabitsi.
Kain po tayo.
Bakit na, anuhan?
Ano?
Bakit sa, ano, uh, sa pagkain, bakit mahina ako kumakain? Sa akin, oh, tab- malapit na maubos, oh.
Ganyan naman talaga ako.
<laughs> Ako kumakain, han. Ang bilis na kumakain, han.
Hmm.
Hindi yung sa akin, oh, di ba, oh?
Siyempre, well, ano na, oh, may pupuntahan ka pa, siyempre magmamamadali ka talaga.
Kunti na lang, oh. Mm. Mm. Ah, ganun talaga. <laughs>
Hmm.
Mm, sarap.
Ako nandito lang sa bahay.
Ah. Mahina ka na sa, sa, sa kain.
Hmm, mahina ako sa pagkain.
Hmm?
Kung siguro, pag may trabaho ako, ayun, siguro malakas ko din kumain.
<laughs> No.
Bilisan.
Kung may trabaho ka, kung wala kang trabaho, mahina ka sa pagka, pagkain ka, mahina.
Kung may trabaho ako, wala man, mahina. Hmm. Oh, mahina kasi nandito lang ako sa bahay eh.
Ano ba yan? Ah. Ganun pala yan?
Hmm, ganyan yan.
Ah. <laughs>
Ubusin mo na yung ulam mo.
Sa'yo na yan.
Hmm?
Sa'yo na yan.
Kung sa'yo, meron naman ako. Ano ba yan? Hati naman tayo, tapos di mo pa maubos yan.
Sarap talaga ng ano, pag kumakain ka tapos may ano, Milo, no?
Mm-mm.
Sarap talaga yung ano mo. <laughs>
Dati, ginagamit natin, ano, kape. Ngayon, Milo na tayo.
Milo kasi masarap to Milo. Ha?
Hindi, hindi din kasi minsan, hindi din tayo makakatulog.
Kaya, kasi kasi yung asukal, kasi yung ano Milo, kahit hindi mo lagyan asukal, okay na, di ba?
Pag, oo.
Hmm. Kasi nasanay sa Milo, kahit walang asukal, pwede na yun eh.
Oo nga.
Ah, sarap.
Ang iba, ginasukalan pa ba pag umiinom ng ano, Milo?
Oo. Oo.
Hmm?
Kasi mat, ano eh, uh, matabang eh pag walang ano, pag walang asukal eh. Tayo kasi nasanay tayo sa ano sa walang asukal eh.
Sanay na.
Di ba? Hmm. Ayan, may pupunta pa ko.
Oo nga, ano pa ka, puntahan ka pa. Ubusin mo na kasi yan. Huwag ka lang mahiya-hiya. Kain ka na kain.
Kung mahihain pa ko, wala, hindi maubos to. Oh. Kayo, dahil pa.
Hmm.
<laughs> Ah, sarap. Busog na ako.
Busog ka na?
Oo, busog na busog na ako, ano?
Baka kulang pa.
Hmm?
Baka kulang pa.
Na, busog na.
Marami pang kanin sa kaldero.
Ayoko na.
Ayaw mo na.
<laughs> Ayoko na, busog na ako. Kasi,
Baka nahiya ka lang sa akin. Ay.
ah, grabe mahiya ako sa'yo, Han.
Mm.
<laughs> Ba't mahiya ako sa'yo?
Baka lang ba?
<laughs> Ah.
Baka kabayo, aba.
<laughs>
Ayaw mo na talaga?
Ayoko na talaga.
Mm.
Ayoko na. Pag ayaw ko na, ayaw ko na.
Pag ayaw mo na sa akin, ayaw mo na.
Oh, hindi, hindi naman, Han.
Oo.
Sa pagkain lang. Pag ayaw ko na, busog na ako, ayaw ko na. Pero sa'yo, hindi pwede ano, ayaw ko sa'yo.
Oo.
Grabe ka naman ako, maganyan.
Ah, ganun.
Mm.
<laughs>
<laughs> Banatan mo yan, Han. Kasi alis pa ko, Han.
Bakit?
<laughs> Bakit?
Hindi ba pwede makaalis pag ano pala, no?
Hmm, hindi pwede. Kailangan kasi, pag kumakain kayo, Han, tapos dalawa kayo kumakain, tapos umalis yung isa, hindi pwede yan.
Pag may kumakain, no? Mm. Mm.
Kailangan, kailangan yung isa tapos din, kayong dalawa.
Mm. Ay, bilisan ko na nga to.
Bilisan mo. Kasi pagdating sa pagkain kasi, mahinain ka eh, mahina ako kumakain. Di ba?
Mm-mm.
Ako, kahit anong ulam ko at mag-ulam ako ng toyo, sa akin, uh, okay na yun. Yung mga bagoong, pwede na yun, Han.
Mm.
Malakas din yung kumakain, Han.
No.
Hmm.
Gusto mo mamaya bagoong og bulad?
Tuyo.
Tuyo. Mm, ano?
<laughs> Pwede. Basta may ano lang, may suka. Tapos yung ano, yung manghang, may siling labuyo.
Mm.
Ah, sarap yun, Han.
Tapos ano eh, bagoong, tapos ano, tuyo, yun ang ulam natin maya.
Hmm? Hmm. Hmm. Pwede na yun. Kahit wala na yun, Han, yung ano, yung tawag yun, yung noodles yun, huwag na yun. Kahit mag kahit magtuyo tayo, kahit ano, kung yung dilis na yun, pwede yan.
Awag na yung noodle.
Yung dilis na tuyuan, sarap yun, Han.
Tapos ano, dilis din nga ano, na bagoong.
<laughs> Laki naman yung dilis, bago. <laughs>
May dilis kasi nga bagoong.
Datan mo.
Mm. Ikaw kasi pahiya-hiya ka pa.
Mm. <laughs> May, oh, pag kumakain ito, mahina ito sa ah, pagkain eh. Oh, mahina, oh. Di ba? Ako kasi, pag kumakain ako, kahit ang ulam mo, kain, kain agad, diretso, diretso, tuloy-tuloy na yan. Ito, pag kumakain to, wala. Hmm? <laughs> Ganun talaga yung mga babae na pag kumakain na mahina kumakain. No?
Oo nga.
Mga babae, mahina kumakain, di ba? Mag ano pa, kutsara, tinidor. <laughs>
Wala man kong tinidor. Ito lang tinidor ko, oh.
Tinidor, tinidor mo yung kamay lang, yung hawak kamay.
<laughs>
<laughs> Sige na, mag-ano ka na, mag-hi ka na.
Mm.
Hello guys, uh, maraming salamat guys, no? Uh, salamat po sa inyo sa mga suporta sa amin, sa aming pagbablog, no? Sana po suportahan niyo si Dreams T V Vlog. Huwag kayo magsawa sa mga videos namin. Palagi kayo manonood, mag-share kayo sa mga videos namin. Oh, si Dreams T V Vlog, may na, oh.
Thank you for watching.
Hello po, bye-bye po. Ingat palagi.